Bahagi na ng ating pagka-Pilipino ang pagmamahal sa musika. And as time goes by, nag-iiba-iba man ang music taste ng bawat henerasyon, isang tunog pa rin ang patok sa pandinig ng mga Pinoy, ang O P M bands. Kaya naman nagtanong kami sa social media kung sino-sino nga ba ang paborito niyong O P M bands. My name is Trisha Bersano and this is R S P Weekly Top Picks. Number five, Hale. When it comes to lyrics na kayang-kayang kumonekta straight to the listeners' hearts, Hale is one of the bands that can do the job perfectly done.
And all that I need this time.
Mula nang pumasok sa music scene noong two thousand four, ipinakilala nila sa atin ang kanilang musical identity through their hit songs Kung Wala Ka, Blue Sky at syempre ang The Day You Said Goodnight.
It's all I gotta be.
Number four, December Avenue. Kung ultimate hugot songs ang pag-uusapan, dyan naman nakilala ang December Avenue.
Sa bawat saglit.
Maliban sa pagsama sa mga listeners through their Senti days, kilala rin ang mga kanta nila gaya ng Huling Sandali at Kung Di Rin Lang Ikaw bilang O S T o official soundtrack ng ilang mga sikat na pelikula. Number three, Ben and Ben. Kung versatility naman ang pag-uusapan, ang nine-piece indie folk pop band na ito ang magbibigay sa atin ng matinding L S S or Last Song Syndrome. With their great ensemble and heartwarming lyrics, talaga nga naman pumatok na agad ang Ben and Ben sa kanilang mga fans and listeners on Spotify and YouTube. Ilan sa mga trending songs nila ay ang Kathang Isip, Araw-Araw at Pagtingin na naging theme song na rin ng mga couples ngayon.
Sana di magbago ang pagtingin.
Number two, Eraserheads. Kung usapang nineties naman, isa sa pinaka-solid band ang E-Heads na talaga nga namang minahal ng mga Pinoy mula noon hanggang ngayon.
Sino nga ba ang hindi mapapakanta sa kanilang mga timeless songs na With a Smile, Ligaya at Ang Huling El Bimbo na kamakailan lang ay ginawan muli ng musical play sa Resorts World Manila? Dahil sa iniwang legacy at pagiging multi-awarded ng bandang ito, sila lang naman ang tinuturing na The Beatles of the Philippines. Number one. Parokya ni Edgar. Mula sa kanilang mga after-school jam sessions hanggang sa pagiging isa sa mga pinaka-iconic na banda sa O P M history, talaga nga namang walang hindi nakakakilala sa Parokya ni Edgar.
Magbihis, sayang di naman ang forma. At first I was afraid.
For over two decades, patuloy pa rin nila tayong ine-entertain with their relatable songs, pambarkada man yan o pang nagliligawan. Talaga nga namang walang iwanan sa Parokya Band.
Walang iwanan sa Parokya Band, sa parokya ni Edgar. Libo-libong
Ilan sa kanilang mga hits ay ang Halaga, Your Song at Para Sa'yo.
Sa'yo, ako'y magbabago ka.
Maraming maraming salamat sa lahat ng bumoto at patuloy na tumatangkilik sa Parokya ni Edgar. Hindi ako makapaniwala na <laughs> number one band kami, especially ngayon kasi syempre daming bagong malulupit at mga magagaling na mga bagong banda. And syempre sobrang luma na namin. Pero salamat hanggang ngayon, kami pa rin yung pinili nyo bilang uh, number one band talaga. Anyway, ang, ako hindi ako makapaniwala. Anyway, maraming maraming salamat talaga, pare. Thank you very very much sa pagsuporta, hindi lang sa Parokya pero sa lahat ng mga local acts and local bands sa Pilipinas. Ingat palagi.
And that is our top five for today. Abangan niyo po ang mga susunod nating poll questions through our social media accounts. This is Trisha Bersano for Rise and Shine Pilipinas.